Magandang umaga mga kabady. Dito tayo ngayon mag-isa. Solo. Yan. Dito yung dating White Tower eh. Dito natin umpisahan yung vlog natin. Tuturo ko rin sa inyo kung saan yung ano, yung dating Casio G-Shock Center ng Casio. Ayun, dati kong vlog. White Tower to. Ito yung accommodation dati ng mga babae. Tapos sa Worod, tapos ilipat sa Ubor. Yan, bahay nila dati oh. Ayan. <clears throat> Okay, ito yung Casio dati ah. Ayan mga buddy ah. Yan oh, Casio. Ayan, tagilid. Oh, Authorized Service Center. Casio Authorized Service Center. Ito yung dati ah. Yung dati kong vlog. Lumipat na pala sila. Yan ah, wala na sila dyan oh. Ayan oh, Casio. Ayan oh. Lumipat na pala sila. Yung Casio na yan mga kabady. Kasi sa pag ang, ang relo mo, Casio, G-Shock, dyan ka magpapapalit ng bracelet at saka battery. Huwag kang magpapalit sa ano. Eh, yung ano, landmark nyo. Tandaan nyo, papakita ko yan, mataas na building na yan ha. Yan, palatandaan. Ang sabi nung <clears throat> Casio Center, huwag kayong magpapa, bawa nalobat yung ano nyo, battery ng G-Shock nyo, Casio. Hindi nila ino-authorize na magpapapalit ka ng battery dyan sa, huwag natin banggitin, yung mga nakapwesto dyan. Kasi meron sila dyan eh. Kailangan mismo sa center nila. Kasi in case anong mangyari dyan, hindi nila sagutin. Kasi sila doon mabu- mabusisi talaga eh. Talagang hindi papasukan yung tubig. Eh pag pinakailaman ng iba, pag papasukan ng tubig, siyempre basta lang palit. Yan ang White Tower dati oh. Accommodation ng babae. Lapit tayo. Natin daming babae dito oh. Yan ang itsura ngayon. Yan. Accommodation ng mga babae dati yan eh. Al-Baghdadiya. Ah, dito dami babae dito nakatambay na no. Nakakalungkot.
Uy, ballpen, sayang to. Ay, ito. Nasulat pa. Uy, hindi na. Malimsan na sa basurahan. Uy, SIM card oh. Kailangan ko to. Para sa salam. Lagay ko sa SIM card ko. Yan oh, dito. Ah, pag may kalaguyo, oh, dyan dadaan oh. Ay, nakakamiss. Chat-chat ko siya. Babe, saan ka na? Dito na ako. Dumaan ka sa likod ha. Dito siya dadaan oh. Ayan oh. Ah. Tapos doon nakabang yung taxi oh. Ah, <laughs> kakalaguyo dyan. Ayan dito. Andun yung Casio. Yun, doon yung Casio. Ayan, dito tayo. Dito ka nag-abang yung taxi. Ah, kasi pag doon ka sa harap, mabubulgar. Uy, alam mo naman din kasi minsan dito eh. May mga kasabay ka lang na babae at lalaki. Jowa na. Yung iba meron. Sana all. <laughs> Smoso. Moso ka rin. Tayo mga kabady ha. Sana ba yung K F C? K F C ang landmark natin eh. Yan, pag diretso mo, urod. Yung blue na building oh. Yan ha, tandaan yan. <laughs> Malaki na yan. May K F C dyan oh. Ito natin. Marami kasi nag-request sa akin eh. I-vlog ko daw. Hindi kasi nila alam kung saan yung lumi, saan lumipat ng mundo, lupalop ng mundo yung ano. <laughs> Yung G-Shock. Gawin natin. Oh! Salubungin natin yung mga buddy. Yan ha. Di ba Starbucks? Ayun oh. Ito K F C. Sasalubungin nyo lang. Ayun tayo mga buddy. Uy, tusok gulong. Ito yung bahay ni Jun oh. Ayan oh, K F C oh. Yun ang kabila, Starbucks. Doon. Ayan na, K F C ha. Go pala, nakago. Ayan na mga kabady, K F C ha. Tapos yan, tutuntunin nyo. Yung building na yan oh. Yung mataas na yan. <clears throat> Al Ruwais Street, Hail Street. Al Ruwais. Hail Street. <clears throat> Ayan ang K F C oh.
Ayan na. Tandaan nyo yan. Pag galing kayong Wurod, diyan tayo pupunta o dyan. Para masundan nyo ha, sa mga nagre-request. Bakit paki-vlog mo nga yung ano, sa yung bagong center, Casio Center ng ano, G-Shock at Casio. Ayan ha. Kailangan huwag kayo lalampas sa tulay na yun. Papuntang ano na yan, hospital. King, King Abdullah Road. Uy, matabi manok doon. May Pilipino. Ayan o, Starbucks. Babalik tayo doon. Ngayon, ngayon, ito na. Sasalubong tayo. Baba kayo dyan sa taxi. Kung mga taga-hera kayo, oh, doon kayo magpababa sa tapat. Kailangan natin salubungin. Tandaan nyo lang sinabi ko, Starbucks na yun. Yung binanggit ko na street. Tinuro nun sa akin, yes, Jun. Doon natin na yung Jun. Shoutout sa'yo, Jun. Kaibigan ko. Sabi niya, salubungin ko daw yung ano, <clears throat> yung daan, ah, pa, daan papuntang Balad. Ito, pabalad daw mga kabady. Yan, pabalad. Ito, papuntang Hera. Ang tamang daan doon sa kabila. Ito sa lubong eh. Ha? Hindi ko ikakat-kat to. Diretso. Ito sa, yan. Ayun yung daan nyo. Kita nyo, sakyan. Hindi mo siya agad makikita eh. Kasi, ano, maliit lang siya. Ang pwesto. At saka yung pangalan niya. Lapit tayo. Ayan o. Oh. Tapos meron ganyan. Wait na. Malapit na. Malapit na. Ayan na. Ito na mga kabayan. Kita nyo, three M. Ah, ito na siya. Yan ang Casio. Ayan ang Casio. Ito lang. Yan, ayan oh, yung building oh. Building ng pitahe. Pitahe kung tawagin nila. White Tower. Pag diniretso mo yan, Balad. Balad. Tagpuan ng mga Pilipino. Ayan ang bukas nga lang nila.
Ayan. From Sunday to Thursday. Ito napagkakamalan kong gabi kasi baliktad nga eh. Di ba yung sulat nila? Nalito ko, kala ko alas otso trenta ang bukas. A M pala. Ang sarado nila four thirty lang. Ayan ah, okay, lapit natin. Okay. Hmm. Oh, so hanggang doon lang mga kabady. Sana nakatulong ako sa ano, mga nag-request nito. Ngayon alam niyo na. Sana makatulong ako sa inyo. Makabigay ako ng idea. Kasi yung iba nagpapapalit sa balad eh. Nagpapapalit ng ano, battery. Hindi naman ino, ina-acquire ng ano yun eh. Casio. Bahala kayo pag nasira yan, pasukan ng tubig yan, di namin kasalanan yan. Eh pag dyan kayo nagpagawa, kahit mapasukan ng tubig, papalitan nila, ayusin nila. Ano yung nasira nila, ano sabi nila. So ganun lang mga kabady. Maraming salamat. Okay. Ha? Bye-bye.